Yeah, nga ngayon makakapaglaban ng pantit bra sa talambuhay ko. Magtulong na po kami. Mag-aayos pa po kami mamaya ng mga paninda. Tayo po nasa tabindaan. Ipakita na nga naman po natin na talagang tayo ay ganito. Para hindi na ho kayo magtaka.
Huwag mong kalabasin ang... Ay! Ganyan eh!
Ay, bawal ba rin pisil-pisilin?
Oo! Masisira yung phone yan.
Bawal pala naman. Hindi pa po kami tapos maghanay na rin mga paninda po dito. Maglalaba po muna kami ni Darlene. Gawa ng kinukusa po ni Nanay Bianan. Yung labahin ay nakakahiya naman po. Mabait din po si Nanay. Ay. Ganito po ang buhay may asawa. Wala pang anak yan. Ang pinag-aaralan ko po ay yung paglalaba din eh. Gawa ng amin po ay iba ay. Ito po ang paglalaba. Minsan po ay hindi na pinupukpok. Ano, darling? Mga husband po na naglalaba yan. Welcome to the club. Ay ako ho, mga kalayas. Di halimbawa ho, ako naliligo. Ang gawa ko po yung aking brief. Nilalabhan ko na po yun. Wash and wear. Hanggat hindi po butas. Halimbawa ho, ako naligo ngayon, yun po ay sasampay ko na, nalabhan ko na. Tapos, kinabukasan po ay tuyo na yun. Yun na uli ay susuot. Siya po ang nagkukusot sa loob. Ako naman po ang magpupukpok din eh. Yan, sa lahat po ng mga tigasin, tigalaba, tigasaing. Are pa mga kalayas eh.
Huwag mo na bubugbugan yung bra. Yung bra, Jay.
Are, wag nang bubugbugin.
Oo.
Ako nga ngailangan mga kalayas makakapaglaban ng bra.
Kapag kasi tayo.
Sa buong buhay ko ay ako nga makakapaglaban ng bra. Ayos lang naman po't asawa na.
Kapag. Kapante.
Saka ho ng panty. Ba't wala din na yung panty mo?
Ay, ito pala nababa pa nga nito. Ay, ah.
Ah.
Ayan, kaya po sa mga kabataan, kung kayo po ay mag-aasawa, alam na ninyo ang mangyayari sa inyo.
Ah.
Yan. Mga kalayas, tayo naman po ay hindi anak mayaman, kaya kami po ay walang katulong.
Maraming dumating Ah. Maraming dumating kayo.
Yun nga lang mga kalayas, ang inyong kalayas po ay medyo nagkakaedad na, kaya nag-asawa na rin po.
Maraming dumating kayo.
Baka mamaya ho ay ako'y may tungkod na, nag-aalaga pa ng anak.
Ako naman sa una, hindi ko makalaga. Sabi hindi, ako mo ba yan? Nakakachat eh, ako mo ba yan? Ito mga kapatid ko, ako mo ba yan? Baka yung anak mo magtama na nito.
Ito na pala mga kalayas yung sinasabing ang pag-aasawa hindi parang mainit na kanin na kapag iyong isinubo at napaso ay iluluwa. Laban na ito mga kalayas. Ano ba rin darling? Pipisil-pisilin lang.
Ano yun ang ganyan, baka ano yan.
Yeah. First time. Sabi nga sa pag-aasawa hindi puro ginawa. Meron ding hirap. Mga kalayas ay tayo pinasa tabindaan. Ipakita na nga naman po natin na talagang tayo ay ganito. Ilalim ko ba darling? Narin ba?
Oo. At talaga hindi na yung pa.
Para hindi na ho kayo magtaka.
Huwag mong kalabasan ng, ay, huwag mong ganyanin.
Ay, bawal ba ring pisil-pisilin?
Oo, masisira yung foam yan.
Bawal pala naman. Para hindi na ho kayo magulat mga kalayas. Kailan pa ay hindi naman pwedeng tayo ay patago-tago at ganun din naman. Ano naman ay pag naandi nila ako sa Tagkawayan, kumbagay tulong na rin po ba kami. At ari naman ay halos mga damit ko rin po. Tubig po namin dito mga kalayas ay galing po sa balon. Yan, kung yung naririnig po ninyo na tunog, yan po ay yung jetmatic. Pero pag ako po ay sa bahay, ako pinagpapalaba kay ate. Ang dami rin naman pong gawa ay. Ay ngayon naman po tayo ay bakasyon pa. Kaya nandito po tayo sa Tagkawayan.
Para po dun sa mga mag-aasawa pa lang, dapat po ay alam na ninyo yung ganari. Para wala pong problema. Ay kayo ay magtatalo kapag ka hindi nagtulungan. Yung ganito naman mga kalayas, para sa akin lang po. Kung kita naman natin na yung isa ay busy, ay di talagang tayo po ay magtutulungan. Maalin po sa dalawa, unawaan. In all my life you have been faithful. In all my life you have been so, so good. So I lift my hands and I will sing goodness of God. Yeah, nga ngayon makakapaglaban ng pantit bra sa talambuhay ko. Welcome to the club. Oh, first time makapaglaba ng panty. Ay paano pag nanganak na, ay hindi ka naman makakakilos. Talagang ako rin ang kikilos. Okay sila nanay. Ang dami naman, ba't ang dami mong panty? Ang brief ko isa lang. Ayan. Ito na yung pinag-pray ko. This is it.
Ang pinag-pray mo.
Ang pag-aasawa ay hindi puro ginawa. Magsasama kayo sa hirap at ginawa. Ba't nung hindi pa tayo kasal, ayaw mo magpalabas sa akin ng panty? Ba't ayaw mo magpakusot?
Gaman.
Nagtulong na po kami. Mag-aayos pa po kami mamaya ng mga paninda. Yung kabila po, nandun po yung tindahan.
Ito na na.
Itutuloy na po ulit namin mamaya yung pag-aayos ng mga paninda. Way. Shall I lay my hand and I will sing.
Ayan, okay, okay na po. Nagka-stock na po. Oh. Unlike po nung kanina na halos bakante po yung mga estante. Ito pa po. Sipag naman ang asawa ko. Ay diwaw daw. Sipag ng asawa ko. Mas mataas na siya sa akin ngayon. Height reveal. <laughs>